Guys, good morning. Punta na kami Antipolo. Grabe ang malakas hangin na, guys. Tingnan niyo, grabe, grabe talaga malakas hangin. Sa Manila, sobrang init na. Pagdating dito, sa kabila may iba na naman hangin dito. Iba naman panahon. Grabe ang tulak na yung hangin na sa pati kotse, pati yung buhok ko, gulo-gulo na eh. Kalat na yung buhok ko. Kita niyo guys yung buhok ko. Parang ilang taon hindi na ako yung suklay. Grabe ang malamig dito, guys. Talaga punta kayo dito talaga. Pag may Sabado, Linggo, marami naman naakyat dito talaga tao. Kayo rin punta kayo. Pag may init na tanggap kayo, wag na punta sa SM dito, Tanay na lang talaga.
Umaakyat pala yung tao dito.
Akyat dito yung rider. Ayun o, dami rider oh.
Pati yung Maambon.
Na, honey. Halika na, sobrang malamig na talaga dito sa Little Baguio. Guys, sobrang malamig talaga sa Little Baguio dito. May fog na talaga. Fog na fog talaga oh. Grabe talaga maganda ang lugar na ito. Fog na fog talaga.